Sino, oh? Tingnan nyo, parang falls siya, oh. Ang ganda ng falls. Puro bula, oh. Nakita mo, puro bula. Yan, oh. Siguro maraming naglalaba doon sa taas. Siguro maraming ano niyan, maraming sabon. Yung mga bahay diyan. Oh, puro, puro na, puro bula, oh. Yan. Ba't nga ganun? Puro bula. Anong mayroon dyan? Lakas ng tubig, oh. Ta- Ang init-init naman, tinan mo. Tinan mo tao, tinan mo araw niya, oh. Tirik na tirik yung araw. Yun, oh, tirik na tirik yung araw, yan. Oh. Ba't ang lakas-lakas ng baha? Yan, oh. Puro bula yan, oh. Yan, tinan mo. Bula na bula, oh. Ganun, ganun. Bumubula. Yan, bumubula. Oh. Comment na kayo dyan, ba't, ba't bumubula yan? Yan, oh. Kapagtataka.